Ayun mga buddy, ilagay ko na yung talong tsaka yung patola. Ayun mga buddy, kumulo na. Ilagay ko na yung miswa. Tapos yung huli ay yung alugbati. Grabe. Napakasarap. Yung aroma ng alugbati tsaka nung patola. Grabe, napakasarap. Me, wait lang, me. Ayun mga buddy, kakain na kami ni Mingming. Sarap. So yun mga buddy, kain po. At natutuwa lang ako kasi maraming natuwa kay Mingming. Kasi kumakain siya ng gulay. Hindi siya masilan sa pagkain mga buddy. Kaya at ako'y natutuwa rin sa kanya. At yun, nagpapasalamat ako kasi maraming natuwa kay Mingming kasi kumakain ng gulay. Pero meron ding ano, hindi natutuwa. Lagi na lang daw gulay yung kinakain niya. Maraming naaawa sa kanya. Maraming naawa kay Mingming. Pero mas marami pa rin namang natutuwa kay Mingming mga kabady. So sa mga cat lover dyan na naaawa kay Mingming, na lagi na lang daw gulay yung kinakain niya. Oo, laging gulay yung kinakain niya. Pero minsan, binibigyan ko siya ng isda. Minsan, karne ng manok, kung merong karne ng manok. At ngayon, sardinas. Huwag kayong mag-alala mga cat lover. Hindi ko naman pinapabayaan si Mingming. Inaalagaan ko naman siya ng maayos. Mas nakakaawa siguro yung mga ano, mga street cat or yung mga pusang gala na pagala-gala, nakatira sa kalsada, kahit saan na lang nakatira, walang may nag-aalaga. Yung nakatira sa kalsada, yung minsan ay nasasagasaan. Dito marami yan dito sa probinsya, magugulat ka na lang na wasak na yung nila, wasak na yung katawan nila. Tapos yung iba sinasaktan, yung mga pusang gala, sinasaktan ng iba. Kasi alam niyo naman yung mga pusa mga kabady, di ba? Pag may nakikitang pagkain yan, talagang hindi niya yan titigilan. Kakain at kakain yan. Kahit nga sa bahay nyo, eh, yung nakatagong pagkain sa bahay nyo is kinakain nila.
Tapos yung mga pusang nakakapitbahay, tapos kinain yung ulam ng kapitbahay, tapos yun minsan sinasaktan. Yun yung mas nakakaawa. Yung mga walang may nag-aalaga, nakatira sa kalsada, kung saan saan nakatira, hindi mo alam kung ano yung kinakain nila. Di ba? Mas nakakaawa siguro yun kaysa sa kay Mingming ko. Si Mingming ko kasi, mga kabady, is kumakain naman yan ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Kaya yon sa mga cat lover dyan. At alam ko iba yung pamumuhay dito sa probinsya at iba yung pamumuhay dyan sa syudad. Yung iba sa inyo, cat food yung kinakain. Dito sa amin, natural food like isda, kanin, gulay, manok. So yung pinagkaiba lang is processed food yung pinapakain nyo sa pusa nyo. Sa amin dito is natural food. Kaya sana wag niyong kaawaan si Mingming ko kasi inalagaan ko naman siya ng maayos eh. Pinapakain ko siya ng maayos. Meron siyang natutulugan, masisilungan. Siguro doon kayo maawa sa mga pusang gala. Yung walang nag-aalaga, walang matutulugan, kung saan saan natutulog, sa kalsada. So yun lang, mga buddy. Kakain muna namin Mingming. Maraming maraming salamat sa inyong suporta, mga buddy. Stay fit and healthy, everyone. Peace yo.